Ay, Kob, Kob, Kob! Tatakbo na naman to.
Ano po yun niya?
Buti nakita kita. Di ba sahod ng papa mo ngayon?
Opo.
Oh, 30 na ngayon. Di ba sabi mo ngayon magbabayad ng sahod ng papa mo?
Opo.
Oh, anong balak nyo?
Bakit po kasi wala aling ninang kanina eh.
Oh,
Babayaran ko naman po, magkano po ba yung utang po namin dyan?
Teka lang, natuos ko na yan eh. Pangako mo sa akin, Jacob, magbabayad ka nung katapusan eh. Oh, mamimili kami bukas. Bali, ano, 1,850 ang lista mo dito.
Ang dami na po pala, no?
Oo, eh, madalas kang palista eh. Di mo bira ka lang naman bumili dito ah.
Ah, wait lang po.
Parang kasalanan ko pa.
Ito po, oh. Pakibawas na lang din po.
Ano to?
May natira po kasi ako eh. Yun na lang po.
50? Ang utang nyo dito, 1,850, 50 na ibibigay mo sa akin.
Okay na po yan, pagkasyahin na lang po.
Ano pagkasya yun? Butal na naman ibinigay mo sa akin.
Okay na po yan, kasi naman po wala. Ito na po ako.
Uy, Jacob! Uy, pastilan!
Anak ka ng pu.